Kapatid, bago tayo manalangin, naway tahimik nating pag-isipan ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Sa kabila ng mga pagsubok, kabiguan at pagod, naririto tayo ngayon, dala ang pananampalataya at pag-asa. Sa panahong ito ng panalangin, ihanda natin ang ating mga puso. Alisin natin ang galit, takot at pagdududa. Lumapit tayo sa Kanya ng may kababaang loob, pag-amin at pananampalataya. Hilingin natin na Siya ang manguna sa atin, magsalita sa ating puso at patatagin ang ating loob. Magsama-sama tayong dumulog sa Diyos, ang pinagmumula ng lakas, pag-ibig at tunay na kapayapaan. Aming Diyos na buhay, banal at makatarungan, ako po ay lumalapit sa iyo ngayon. Taglay ang pusong puno ng pasasalamat at pagkamangha. Sa kabila ng aking mga pagkukulang, kasalanan at paulit-ulit na pagkadapa, Ikaw pa rin ang unang lumalapit. Ikaw ang Diyos na hindi lamang tumitingin sa aking panlabas, kundi sa aking puso. At sa puso kong ito, nais kong sambitin, salamat po sa iyong kaligtasan. Hindi po ako karapat-dapat. Marami pong pagkakataon na ako'y lumilihis sa iyong daan. Mas inuuna ang sariling kagustuhan kaysa sa iyong kalooban. Ngunit sa kabila ng lahat, nananatili ang katotohanan na minahal mo ako kahit ako'y makasalanan, na pinatawad mo ako bago ko pa man ito hiningi, at na inalay mo ang iyong anak na si Jesus bilang kabayaran ng aking mga kasalanan. Panginoon, habang binabalikan ko ang nakaraan, naiiyak ako sa iyong kabutihan. Sa bawat desisyong mali at sa bawat sandaling tinalikuran kita, hindi ka kailanman bumitaw. Sa halip, mas lalo mo akong tinawag, dahan-dahan mo akong ginising at mahinahong hinaplos ang aking puso upang ako'y muling mapalapit sa iyo.
Ngayon po, Panginoon, buong puso kong inaangkin ang kaligtasang handog mo. Hindi ito dahil sa gawa ko, kundi dahil sa ginawa mo sa krus. Nais kong mamuhay bilang tugon sa iyong dakilang pag-ibig. Hindi upang suklian ka, sapagkat alam kong hindi ko ito kayang tumbasan, kundi upang ipakita na ako'y tunay mong anak at nabubuhay na may bagong pagkataon. Gabayan mo po ako araw-araw na isabuhay ang kaligtasang ito, na hindi lang basta alam, kundi tunay na isinasabuhay. Turuan mo akong mamuhay ng may kabanalan, katapatan, at kababaang loob. Nais kong maging totoo sa iba, na sa pamamagitan ng aking buhay, mas marami pang makakakilala sa iyo at maabot sa iyong dakilang pag-ibig. Panginoon, sa panahong madilim, paalalahanan mo akong ako'y ligtas na sa iyong kamay. Sa panahon ng tukso, paalalahanan mo akong ako'y iniligtas upang mamuhay sa katuwiran. At sa panahon ng pagod at pag-aalinlangan, paalalahanan mo akong wala nang dapat ikatakot, sapagkat ikaw na mismo ang may akda at tagapagtapos ng aking pananampalataya. Maraming salamat po, Ama, sa handog mong buhay na walang hanggan, sa biyayang hindi nauubos, at sa pagmamahal na kailanmay hindi nagmamaliw. Ito po ang panalangin ng isang anak mong iniligtas, minahal, at patuloy mong binabago. Sa pangalan ni Jesus, ang aking tagapagligtas at Hari. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, Ikaw ang Diyos ng biyaya, ng habag, at ng pag-ibig na hindi nasusukat. Sa katahimikan ng oras na ito, sa gitna ng isang mundong laging nagmamadali, ako po ay humihinto, lumuluhod sa harap mo, at buong puso kong itinataas ang pasasalamat para sa kaligtasang ako'y hindi kailanman naging karapat-dapat, ngunit buong buo mong ibinigay. Panginoon, ang buhay na ito ay puno ng mga pagkakamali, malalalim, masasakit, paulit-ulit.
May mga araw na ako'y nabubuhay na para bang malayo sa iyo. Ngunit alam kong ikaw ay laging nariyan. May mga panahong mas pinipili ko ang kagustuhan ko kaysa sa kagustuhan mo. At sa bawat ganoong pagkakataon, ramdam ko ang bigat ng pagkakahiwalay. Ngunit kahit kailan, hindi mo ako iniwan. Hindi mo ako tinuluyang talikuran. Sa halip, patuloy mo kong tinawag, inabot, at inakay pabalik sa iyong mga bisig. O Jesus, walang sapat na salita para ilarawan ang ginawa mo sa krus. Ang sakripisyo mong binata ang parusa na para sana sa akin. Dumanak ang iyong dugo, hindi upang ako'y hatulan, kundi upang ako'y iligtas. Tinanggap mo ang sakit, kahihiyan at kamatayan upang ako'y magkaroon ng bagong buhay, ng kapatawaran at ng tiyak na pag-asa. Ang iyong muling pagkabuhay ang naging tagumpay laban sa kasalanan at kamatayan. At dahil dito, hindi na ako alipin ng aking nakaraan. Ngayon, Panginoon, hindi lamang pasasalamat ang aking hatid, kundi ang buong pagkatao ko. Isinusuko ko ang bawat bahagi ng buhay ko, ang aking puso, ang aking isip, ang aking mga pangarap, ang aking kahinaan, maging ang aking mga takot. Ayaw ko nang mabuhay na ako pa rin ang nauna. Ayaw ko nang magpanggap na kaya kong iligtas ang sarili ko. Panginoon, buhat ngayon, Ikaw na ang maging sentro ng lahat ng bagay sa akin. Linisin mo po ako, hindi lamang sa panlabas, kundi sa kaibuturan ng puso ko. Palitan mo ang aking puso ng bato ng pusong may damdamin para sa kabanalan. Baguhin mo ang aking mga iniisip upang lahat ng ideya at layunin ko'y nakaayon sa iyong salita. Turuan mo akong sumunod ng buong tiwala kahit hindi ko lubos na nauunawaan ang iyong mga plano. Panginoon, gamitin mo ang buhay ko bilang patunay na ang kaligtasan ay hindi lamang teorya, kundi isang makapangyarihang katotohanan na bumabago ng buhay. Nais ko pong maging liwanag ng iba, hindi dahil ako'y perpekto, kundi dahil ako'y isang niligtas at araw-araw ay binabago ng iyong habag.
Nais kong maging daluyan ng iyong kabutihan upang ang ibang tao'y makakilala rin sa iyo. Sa mga oras na ako'y manghihina, paalalahanan mo ako ng krus. Sa tuwing ako'y magdududa sa sarili ko, iparamdam mo sa akin ang iyong yakap. At sa bawat araw, Panginoon, bigyan mo ako ng tapang upang mamuhay hindi sa takot, kundi sa pananampalataya. Pananampalatayang may tiwala sa iyong mga pangako, may kagalakan sa iyong presensya, at may kapayapaan sa iyong plano. Hindi ko po alam ang lahat ng darating, ngunit buo ang paniniwala ko na ako'y ligtas na, hindi dahil sa akin, kundi dahil sa iyo. Salamat, O Diyos, sa kaligtasang hindi nasusukat, hindi nabibili, at hindi kailanman mawawala. Patuloy akong mamumuhay hindi upang bayaran ang ginawa mo, kundi upang itanghal ka sa buhay ko. Ito po ang taimtim kong panalangin mula sa isang puso na tinubos mo. Isang kaluluwang minsang nawawala, ngunit ngayoy iyong pagmamay-ari. Sa pangalan ni Jesus, ang aking tagapagligtas, aking Diyos, aking Hari. Amen. Amang Diyos na banal, dakila at mapagmatawad, muli po akong lumalapit sa iyong presensya. Buhat sa isang pusong puno ng pasasalamat, kababaang loob at pagkamangha. Paano mo po ako minahal ng ganito? Ako na puno ng kahinaan, ako na maraming beses nang lumayo at tumalikod, ako na madalas pinipiling sundin ang sarili kaysa ang iyong kalooban. At gayon paman, pinili mo akong mahalin, patawarin at iligtas. O Diyos, sa iyong mga kamay, natagpuan ko ang tunay na buhay. Sa krus ni Kristo, natagpuan ko ang tunay na pag-asa. At sa muling pagkabuhay ng iyong anak, natagpuan ko ang pangakong hindi matitinag, ang pangakong ako'y ligtas, pinalaya at tinanggap bilang anak mo. Salamat po sa kaligtasang hindi batay sa gawa, kundi sa iyong grasya. Salamat sa biyayang di ko kayang bayaran, ngunit malaya mong ibinigay. Ngayong ako'y nilinis na ng iyong dugo at binigyan ng bagong pagkatao, Panginoon, turuan mo akong mamuhay na ayon sa iyong tawag.
Sa gitna ng mundong puno ng tukso, ng galit, ng kasinungalingan, at ng kawalan ng pag-asa, bigyan mo ako ng lakas ng loob upang tumayo bilang patotoo ng iyong pag-ibig at kaligtasan. Gamitin mo ang aking buhay upang mas marami pang makakakilala sa iyo at makaranas ng kapangyarihan ng iyong kapatawaran. Panginoon, alam ko pong hindi magiging madali ang paglakad sa panibagong buhay. Maraming tukso ang maghihila sa akin pabalik sa dati kong gawi. Maraming tinig ang magpaparamdam na hindi ako sapat at maraming pagsubok ang susubok sa aking pananampalataya. Ngunit sa bawat hakbang, nananalig akong ikaw ay kasama ko. Hindi mo ako iiwan, hindi mo ako pababayaan, at sa iyong presensya, ako'y laging ligtas. Turuan mo akong huwag malimutan ang halaga ng kaligtasan na ito ay hindi lamang para sa langit, kundi para sa ngayon. Ito ay biyaya na nagpapalaya sa akin mula sa kasalanan, kapangyarihan na nagbibigay lakas upang mamuhay ng banal, at ilaw na gumagabay sa aking landas kahit sa gitna ng dilim. Turuan mo akong ipamuhay ang kaligtasang ito araw-araw sa aking mga desisyon, layunin, relasyon, trabaho, panalangin at pananaw. Bigyan mo ako ng pusong handang tumulong sa iba, lalo na sa mga nawawala pa. Bigyan mo ako ng mata para sa mga nangangailangan ng iyong liwanag. Gawin mo akong instrumento ng iyong awa upang sa pamamagitan ng aking salita, gawa at presensya, sila rin ay makalapit sa iyo. Ayaw kong ang kaligtasang tinanggap ko ay manatili lamang sa akin. Nais kong ito'y dumaloy pa sa iba. At kapag ako'y nadadapa, Panginoon, patawarin mo ako. Itaas mo ako, alalahanin ko na hindi pa huli ang lahat. Ikaw ang Diyos ng ikalawa, ikatlo, ika-isandaan na pagkakataon.
Hanggat ako'y humihinga, may pag-asa, sapagkat ikaw ay tapat. Salamat po sa kaligtasang hindi nabubura, sa pag-ibig na hindi kumukupas, at sa buhay na walang hanggan na nagsisimula na ngayon sa piling mo. Ito po ang panalangin ng isang kaluluwang lubos na nagpapakumbaba, nagpapasalamat at muling nagtataya ng buong buhay sa iyo. Ang kaligtasang ito ay hindi ko ipagpapalit sa anumang yaman ng mundo. Ito ay aking kayamanan, aking kalakasan, at aking patotoo. Sa pangalan ni Jesucristo, aking tagapagligtas. Amen. Amang nasa langit, Ikaw ang simula at wakas ng lahat ng bagay. Ikaw ang lumikha sa akin at higit pa roon, Ikaw ang tumubos sa akin. Sa sandaling ito, ako'y lumalapit sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat, sapagkat sa kabila ng marurumi kong pagkatao, pinili mo akong abutin. Sa kabila ng kawalan ko ng saysay noon, binigyan mo ako ng layunin. Sa kabila ng pagkakagapos ko sa kasalanan, pinalaya mo ako sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus. Panginoon, ang krus ay hindi lamang simbolo. Ito ay paalala ng iyong matinding pag-ibig. Ang dugo ni Jesus na dumaloy doon ay naging daan upang ang isang katulad ko na minsang hiwalay sa iyo ay muling makalapit, muling maging anak, muling makasama sa iyong kaharian. Wala pong mas dakila pang regalo kundi ang kaligtasan na inaalok mo sa sinumang mananalig. Diyos ko, batid ko pong ang kaligtasan ay hindi wakas, kundi simula. Simula ng isang bagong buhay na dapat ay inaaalay sa iyo. Kaya ngayong araw na ito, Panginoon, muli kong itinatalaga ang aking sarili sa iyo. Sa lahat ng aspeto ng buhay ko, sa aking pamilya, trabaho, mga pangarap, oras, oras, lakas, maging ang aking kahinaan. Naway ikaw ang siyang manguna. Ayaw ko nang mamuhay para sa sarili ko. Ayaw ko nang masayang ang bawat araw sa mundong ito na hindi ka kasama o hindi ka niluluwalhati.
Tulungan mo po akong maging tapat sa iyong pagtawag. Sa gitna ng mundong puno ng ingay, kasinungalingan at pagkalito, naway mamuhay ako bilang buhay na patotoo ng iyong kabutihan. Naway makita sa aking mga kilos ang pagbabago. Naway marinig sa aking pananalita ang iyong katotohanan. Naway madama sa aking presensya ang iyong kapayapaan, hindi dahil sa ako'y mabuti, kundi dahil ikaw ay gumagawa sa loob ko. Panginoon, kung darating ang araw ng matinding pagsubok, ang mga sandaling parang ang pananampalataya ay nanghihina, ang mga araw na tila ang kaligtasan ay malayo o walang saysay, paalalahanan mo po ako ng iyong mga pangako. Ipaalala mo sa akin na ang tunay na kaligtasan ay hindi batay sa nararamdaman, kundi sa iyong salita at katapatan. Hindi ito nasusukat sa ganda ng aking mga gawa, kundi sa kadalisayan ng ginawa mo sa krus. Maraming salamat, Panginoon, na ang kaligtasan ay hindi kailanman mawawala sa sinumang tunay na nanalig sa iyo. Ito ay isang pangako na hindi nababawi, isang grasya na hindi nauubos, isang biyayang hindi nakabase sa kung anong nagagawa ko, kundi sa kung sino ka. Ngayon, tinatanggap ko ang panibagong araw bilang pagkakataon upang mamuhay ng tapat sa iyong panawagan. Tinatanggap ko ang kaligtasan hindi lamang bilang proteksyon sa hinaharap, kundi bilang direksyon sa kasalukuyan. At higit sa lahat, Panginoon, tinatanggap ko ang pribilehiyo na maging saksi sa iba na ipahayag ang iyong pagmamahal at ang biyaya ng kaligtasan sa mga nangangailangan pa nito. Sa bawat hininga, sa bawat hakbang, sa bawat pag-iyak at pagtawa, Ikaw, O Diyos, ang nais kong makita at madakila. At sa huling araw ng aking buhay, Panginoon, sana matagpuan mo akong tapat, nagpapasalamat pa rin at buo pa ring naniniwala sa kaligtasan mong walang kapantay. Ito ang taimtim kong panalangin, buhat sa puso ng isang anak mong minsan ay ligaw, ngunit ngayo'y ligtas. Sa pangalan ni Jesus, ang aking tagapagligtas. Amen.